Kawawa na yung tao to, oh. Kanina ko pa ito napansin eh. Ano kaya nangyari dito? Bakit may mga bag itong nadala? Kanina ko pa ito pinagmamasdan guys eh. Ah, tol, pwede magtanong?
Ano po yan, sir?
Ah, kanina pa kita pinagmamasdan kasi may dalawa kang dala mo yung bag mo eh. Bakit ano nangyari, tol?
Oh, ano sir eh? Ah, may problema eh. Pinalayas ako ng asawa ko.
Ah, pinalayas ka ng asawa mo.
Oo.
Tapos, nandito ka naka-standby.
Oo, wala akong mapuntahan, sir.
Kawawa ka naman, tol. Kumain ka na ba?
Hindi pa nga, sir eh.
Hindi ka pa kumain? Kaya lang, anong oras na kasi, may makainan pa ba kayo dito?
Hindi pa ako, sir, na nag-almusal, tanghali.
Wala ka pang almusal, wala ka pang tanghalian. Hapunan, wala pa rin.
Wala pa rin, sir eh.
Kawawa ka naman, tol.
Baka,
So, pasensya ka, tol, ha. May maibibigay ko sa'yo, kaya lang, konti lang to, pero pangkain lang to, tol. Ah.
okay na yun, sir.
Ayan.
Malaking tulong na yan.
Sige, tol, salamat, tol, ha.
Salamat, sir, ah.
Kawawa ka naman, pinalayas ka ng asawa mo.
Oo nga, sir, ah. Dala ko na yung lahat ng gamit ko.
Taga saan ka ba, tol?
Probinsya, sir.
Ah, taga probinsya ka pa.
Oo, Iloilo.
So, dito ka na naka-standby.
Oo.
So, saan punta mo ngayon yan?
Sakay lang akong bus, sir. Libre na eh.
Ay, napakabait naman ng bus na yon.
Oo nga.
So, nilibre ka ng bus pagpunta rito.
Alam niyang naglayas ako eh.
Ah, ganon.
Oo.
Ito guys, oh. Kawawa naman yung ano, oh. May isang tao nga pala rito guys. So, kanina ko pa ito pinagmasdan. Nakaupo. May dalawang bag siyang dala. Dalawang bag, oh. May kamag-anak ka ba rito to?
Hindi ko nga sir makontak, sir eh.
Ay, hindi mo makontak.
Sira yung cellphone ko eh.
Ay, wala ka rin cellphone. Sira na yung cellphone mo. Ay, paano yan?
Sira na eh.
So, dito ka na lang tatambay.
Bahala na, sir. Bahala na kung saan mapadpad, sir.
Kawawa naman tong tao guys, oh. Kung sino man nakakilala sa tao nito, you know.
Shout out.
Parang
Shout out po. <laughs> Okay na yan, okay na. Okay na, okay na yan.